Okay, what's up everyone? Welcome back to my YouTube channel, Yam Sniper Mix. So for today's video ay papakita ko sa inyo yung aking mga bala ng aking marble gun na dumating ngayon-ngayon lang. So mainit-init pa ito mga guys. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe para updated ka lagi sa aking mga video na in-upload. Guys, ay ipapakita ko sa inyo yung aking mga uh, bala na kararating lang. Galing po ito sa ating sikat na online shopping. So ito po. Ito po yung ating uh, mga pilits. Dalawang balot po ito mga guys. So kararating lang ito ngayong hapon. Buksan po natin. Ayan po, makapal yung balot niya. So ayan, may pahabol pa. May pahabol pa na eight millimeter na ano, M P Jolene. So ayan, sampung piraso na eight millimeter na M P Jolene. Yung naka ano dito, nakasingit. So salamat sa ano nito, sa seller. Galing po ito sa Shopee. So ayan, bubuksan din natin yung isa. So yung isa lang pala yung merong nakasingit. Titingnan din natin tong isa. Ay, meron din pala. Ito meron din pala mga guys. So ten pieces, ten, ten pieces din yung nakasingit sa kanya. Yan. M P Jolene. Yan. Yan. ten pieces po. Bawat isa ay may nakasingit na eight millimeter na M P Jolene. So ito po yung ating bala na in-order. Galing po sa Shopee. So bubuksan po natin.
Ayan. Makapal yung balot mga guys. Makapal yung pagkakabalot niya. Hindi basta-bastang mabubuksan. So ito mga guys, ginamitan ko na ng pinagbabawal na teknik dahil talagang matigas. Hindi mabuksan ng kuko. Ayan. Ginamitan na natin ng pinagbabawal na teknik. So yan po mga guys, nabuksan na natin. Talagang doble-doble yung ano niya, balot. So yan. Pa-open na. So ipakita ko sa inyo mga guys, ayan oh. Yung ating eight millimeter na steel ball. So ayan. Bawat isang balot nito mga guys ay one hundred pieces po. So two hundred pieces po kasi nasa dalawang balot po siya. Ayan. Dalawang balot po mga guys. So i-update ko kayo mga guys sa aking marble gun na ginawa. So ito po yung ating ano, balon tank na ginawa nung isang araw. Ito na po yun mga guys, matigas na yung ano niya, yung dikit niya. Matigas na yung mga yung mga nakadikit sa kanya na epoxy. So yan. Kakabit na natin at ititesting natin to. Yan. So ayan siya mga guys. So mga susunod ay i-update ko kayo mga guys sa aking marble gun. Titesting po natin ito. Titest fire po natin.
Ayan siya. Yung ating marble gun. So hindi ko pa nilalagyan ng denatured na alcohol kasi wala pa tayong oras para mag test fire. So i-update ko na lang kayo mga guys. I-update ko na lang kayo nito. Yan. Nilagyan, tinang, tinanggal natin yung dito niya na P V C dahil pinalitan ko ng barrel. Pinalitan ko muna siya ng barrel. So i-update ko rin kayo sa barrel na aking ikinabit mga guys. So yan. Lalagyan din natin to ng silencer. So same pa rin yung silencer na ating gagamitin. So ayan mga guys. Parang mahaba yung ano niya, yung balon, balon pump niya. So ayan, hanggang dito na lang guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. At ingat po kayo palagi.